Sabit lang naman daw siya. Alden, feel na feel na number 1 ang movie nila ni Kathryn dahil sa kanya. Binanatan si Paolo Contis ng pambabash ng mga netizens pagkatapos kumalat sa SOCMED ang video kung saan nagbigay ng kanyang opinyon ang Kapuso actor during his interview kay Alden Richards. Pahayag ni Paolo sa video, yung number 1 movie ng Star Cinema at ABS-CBN, taga GMA yung artista, no? Ang tinutukoy na movie ni Paolo sa video ay ang Hello Love, Goodbye na mula sa direksyon ni Cathy Garcia Molina. Super smile naman sa video si Alden upon hearing yung mga sinabi ni Paolo. Sarap sa ears, bulalas ni Alden. Hindi pinalampas ng mga netizens, especially ng mga fans ni Kathryn pati na ni Direk Cathy, ang komento ni Paolo. Di ba yung story about kay Joy? Si Joy ang bida ron, di ba? If si Alden talaga ang nagdala ng movie, sana, lahat ng movie niya, blockbuster. Binuhat lang din naman siya ni Kathryn, lol. PLs, your relevance during that time was all because of her. Di man lang nagpaka-humble na oy, it's not just me. Hirit ng isang netizen. Ang iba, in-acknowledge ang contribution ng ibang members of the cast, staff and crew, at ng direktor ng movie na si Direk Cathy. For me, lahat ng cast, staff and crew, pati director ang nagdala ng HLG. Tao lang talaga ang mga ma-issue. Ang ibang netizens, tinawag pang cheater at manloloko si Paolo. Hi, Paolo Contis. Yung number 1 movie ng Star Cinema at ABS-CBN, si Kathryn Bernardo ang buong nagdala. Yan ang sarap sa ears. Ay naniniwala pa ba sa manloloko at cheater na si Paolo Contis? Di ko gets bakit kailangang patulan, eh, komedyante yung si Paolo Contis, LMAO. Palibhasa yang Paolo Contis, patapon na ang buhay. Hindi rin natin mababalewala ang naging participation ni Alden sa success ng HLG. Ibinigay din niya ang best niya like everyone. It's a team effort. It's a collaboration of all efforts at talents from all actors and production team. Samantala, kahapon ay napanood na ang first part ng interview ni King of Talk Boy Abunda kay Paolo sa program nito na Fast Talk sa GMA7. Maraming ini-reveal si Paolo for the first time na kay Kuya Boy lang niya inilahad. Kabilang na dyan ang tungkol sa relasyon nila ni Yen Santos. Sa part 2 na mapapanood sa Lunes ay may iba pang revelasyon ang ihahayag ni Paolo kay Kuya Boy.
Tinanong ni Kuya Boy si Paolo tungkol sa relasyon at hiwalayan nila ni LJ Reyes, kung saan may anak ang Kapuso actor, at kung nasusustentuhan ba niya ang anak kay LJ. Lahat ng kasagutan ay mapapanood sa Fast Talk with Boy Abunda sa GMA7 sa Lunes, 4 p.m. Wala pang pahayag si Kathryn tungkol sa pahayag ni Paolo Contis na sabit lang daw ito sa movie nila ni Alden Richard.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!